Warenta.
Hello guys, magandang gabi.
Ano Kuya Ren? Ano na, Kuya Lelo, oy.
Wait lang.
Yan guys, oh.
Hihingal na tuloy si Kuya Lelo mo.
Nasaan ba daw kung magkano?
Si Lolo Kidlat
Oo.
Magkano?
Kakain.
Sama kay Papa yung phone eh.
kakain na po.
Wait lang ah.
Tawag nila dyan kinis.
Ayan.
Ang laki.
Guys, oh, yan kamay ko, hindi piki yan ha. Hindi piki yan.
Pa, pa,
Pakita mo na.
<laughs>
pwede saglit lang. Ulitin mo na lang pa. Yung Gcash ko kasi. Wait lang.
Sabihin mo, fighter mo na si...
Yan oh. Yan, kamay ko yan. Ayan oh. Ito kutsara.
Kuya Leo, wait lang ah.
Yan oh, yan oh, kutsara oh.
Wait lang, nagbablog pa eh.
Kamay ko. Ito, alimango. Dala ko galing
We!
<laughs>
galing Samar.
Paulitin mo talaga ang pangit. May way.
We!
Paulitin mo.
Ayan na.
Yari ka kay Papa. <laughs>
Guys, oh, tikman ko ha.
Alisin mo na lang yung voice.
Hindi magwanta ba yo? Abay. Oh, ang ang sipit niya, pagkalaki-laki oh.
Di ba sabi mo lalagyan ng music?
Oh, wala naman yan eh, pag music mo.
Oh, ang laki ng sipit oh.
Patikin mo.
Ayan na.
Ayan na.
Ayan ah.
Yummy, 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 yummy.
Yan.
Yummy, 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 yummy.
Okay na guys.
Sabi, we.
Kakain na ako.
Maya ka na mag-shoutout.
Shout out.